Papa Kuya Boy. <laughs> Papa Kuya Boy.
Ay, sabihin mo. Sabihin mo kay Papa. Ano sabihin mo?
Papa, huwag ka balik dito ah.
<laughs> Bakit?
Pangit ka kasi, kagat kita eh.
Ni, ano ba sa'yo? Kay Mama?
Mama, huwag ka punta dito, pangit ka kasi. Inaaway mo ako, pinapalo mo ako.
Ni, kay Inok.
Huwag ka punta dito kay No, kasi pinapagalitan mo ako.
Lagi na lang ganun. Kay Dandan.
Kuya Dandan, bait ka, sinusubuan mo ako.
<laughs> Kuya Bong.
Kuya Bong, kaaway kita.
<laughs> Kay Bingo.
Kuya Bingo, nagkagaling.
Ano yun? Ah.
Pangit ka, Kuya Bingo.
<laughs> Kuya Buboy.
Kuya Buboy, papa kita, di ba?
Ano? Mukha mo. Sino pa? Si Ate Ana.
Ate, Ate Ana?
Mm.
Ate Ana Lynn, huwag ka punta dito, pangit ka kasi.
Mm. Ni, si Mama Gina. Sabi mo kay Mama Gina.
Mama Gina, naku, ma-exhibit mo,
Ha?
ma-exhibit mo.
Ni, sino pa? Papa Intot.
Papa ito, ma-exhibit mo, iba malalaki. Hindi, lalaki.
Ni, ano pa? Sino pa? Wiper.
May pa, nagkakagat ka sa akin. Kinakamot mo lang ako lagi.
Ni, ano pa? Sino pa?
Siya po.
Abo, ano sabi mo kay Abo?
Abo, wait, love kita. Kahit pinapalo kita, hindi mo ako nasasaktan. Kahit pinapalo kita, hindi mo ako sinasaktan. Hindi mo ako ako, hindi mo ako eh, hindi mo ako, hindi, hindi ka nasasaktan.
<laughs> Nye, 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 nye.
Hindi mo ako, ah, ah. Hindi mo ako nasasaktan sa kamay. Hindi mo ako kinakagat. Kaya pinapalo kita, di ba?
Ano sasabihin mo paglaki mo?
Laki ko.
Sasabihin mo sa sarili mo paglaki mo?
Laki ko. Hindi na ako maldita.
Talaga?
Maldita ako ngayon eh.
Ano sasabihin mo sa sarili mo?
Sabi ko, huwag kang maggala.
<laughs>
<laughs> Ako lang gala.
Tingnan nga natin tsura rito. Daming tao. Oo. Daming tao.
Dami ko.
Daming tao. May tsakadal pa. Hmm.
<laughs> Ikaw naman.